Handa na ang tulong o mga assistance mula sa Department of Social Welfare and Development para sa mga O F W na uuwi sa Pilipinas mula sa kaguluhan sa gitnang silangan. Sa katatapos na pagpapasinaya sa bagong press center ng D S W D, sinabi ni D S W D Secretary Rex Gatchalian na inatasan na niya si Undersecretary for Operations Pinky Romualdez na makipag-ugnayan sa Department of Migrant Workers para makuha ang kumpletong listahan ng mga returning O F Ws. Katunayan ay nagsimula ng mamahaging ahensya sa mga nauwa ng O F Ws na dumating sa bansa. Sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situation, makatatanggap ang mga O F Ws ng paunang fifteen thousand pesos hanggang twenty thousand pesos na ayuda pagdating pa lamang sa bansa. Pag-uwi naman sa kailang mga rehiyon, sinabi ng kalihim na sasailalim ang mga ito sa orientation ng D S W D para naman sa Sustainable Livelihood Program at pagkakalooban po uli ng karagdagang fifteen thousand pesos. Ito'y alinsunod na rin sa kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa D S W D at iba pang ahensya ng pamahalaan at tiyakin na matutulungan ang mga umuuwing O F Ws. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman, Mike Kuyagoy Tatak, R M N.